Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Karumal-dumal ang sinapit ng pitong panadero na pinatay sa saksak habang natutulog sa pinapasukang bakery sa Antipolo City sa Rizal.
Ang suspect, kanilang amo, depensa niya, pinagbantaan umano siyang papatayin kaya inunahang itumba ang mga tauhan.
Sumuko ang suspect pero hindi kumbinsido ang pulisya sa pahayag ng suspect. Nakatutok si Mark Salazar.
Bago mag alas 8 ng umaga,
Pinatulog niya lahat, sir. So ilan to, ilan? 2, 4. May dalawa pa, sir, sa loob ng kwarto. Pito, pito. Pito lahat na, sir. Pito lahat. Anim nandito. Yung isa, sir, nandun sa ambulansya.
Tumambad sa mga pulis ang karumal-dumal na massacre sa isang panaderya sa Cupang, Antipolo City sa Rizal. Pitong kalalakihang duguan sa saksak at wala ng buhay. Dalawa sa kanila mga minor de edad.
There was somebody calling for help since 11 p.m. Pero nobody heeded. So, by nung umaga na lang, nakarating sa mga sitio chairmans and yung rescue. Kaya naabutan pa nila na may hininga pa yon hanggang sa doon na mabawian ng buhay doon sa rescue, I mean ambulance.
Puro panadero ang mga biktima at amo nila mismo ang pumatay sa kanila. Personal na sumuko sa Camp Crame ang suspect kaya naaresto siya bandang alas 9 ng umaga.
Ako po yung sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
Ilan yung sinaksak mo?
Pito.
Okay, so ikaw na-arresto, Bogart, no, sa pagkasalang sa panaksak sa iyong mga kasamahan.
Patay siya.
Pagpatay, patay sa iyong mga kasamahan.
Kasi wala naman ako mapuntahan, sir. Kung maglayas naman ako, ganun din naman, mahuhuli ako. Kaya sumuko na lang ako. Pag alis ko doon sa gawaan, ito, pumunta na ako dito sa Crame.
Ayon sa suspect, kasosyo niya ang isa sa mga biktima na kanyang master baker. Gusto umano nitong solohin ang bakery.
Pinagbantaan kasi nila ako, narinig ko kasi na papatayin nila ako gamit yung unan. Para pagdating ng asawa ko bukas, papalabasin nila na binangungot ako. Narinig ko, nag-uusap kasi sila. Dalawa kasi magkasosyo sa bakery. Tapos yung mga trabahante namin, halos kamag-anak niya. Kumbaga, pinagkaisahan nila ako. Kung mapatay ako, siyempre sa kanya na mapupunta yung business namin. Kaya inunahan ko na sila.
Birthday kahapon ng suspect kaya nagpainom siya sa mga tauhan. Pero kinutuban daw siya na itutumba na siya ng mga kasama sa oras na malasing at makatulog. Kaya pagkatapos ng inuman, lights out, isinagawa niya na ang massacre.
Lahat sila, nakasugod sila sa akin, lumaban sila sa akin. Kaso lang, wala silang kutsilyo kasi ako lang yung may kutsilyo. Hindi naman sila makatama, sir, kasi madilim, walang ilaw. Lumalapit sila sa akin, sir, eh. Niyayakap nila ako. Siyempre, ako yung makasaksak.
Hindi kumbinsido ang pulisya sa kwento ng suspect dahil sa masyadong malalim na galit para sa umano'y mababaw na dahilan. At paanong pito ang kalaban pero niwala siyang galos.
Hindi kami makukontento doon na siya lang yung salarin. Possibly, may mga kasamahan din siya. So, titingnan din natin yung anggulong yun. Hindi lang tayo makontento doon sa version mismo ng suspect, kundi kung ano yung masasabi ng mga ebidensya na magagather natin.
Isinailalim na sa autopsy ang pitong biktima habang ang pulisya ay gumagalugad ng CCTV videos na pwedeng makatulong sa investigasyon. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.